This time mga boss, so nandito tayo sa parkingan at <laughs> ayun, lobat na naman si Fordie natin. At kahapon, ito naman yung may sira. So dalawa na kami ni Buddy may sira yung sasakyan namin. So hindi namin muna magagamit tong dalawang to ngayon. Dahil una-una sa lahat mga boss, ay hindi natin sila magagamit. Gawa nga ng eto, sira din yung center bushing. Palitin din sa akin battery naman. So hindi pa ako sure kung battery mga boss, kasi baka mamaya is shortage. May shortage sabi nga ni Boss G, kasi kagagaling ko lang kanina doon kina ano mga boss, kina Boss J. At ang sabi sa akin mga boss is i-charge, pa-charge ko muna doon sa kanya para ma-check natin kung may shortage. Bale ang gagawin ko na lang daw po mga boss is tanggalin ko muna yung isang terminal ng battery at hayaan ko muna dito. Pag once po na binalik ko at umandar, ibig sabihin merong shortage sa mga wirings niya mga boss. Pag hindi naman daw umandar is battery na daw ang problema. So ayun, pupunta tayo ngayon doon sa talyer ni Sir Chief para ipa-charge ulit yung battery natin mga boss, kasi drain na drain na naman eh. May ilaw, although may ilaw siya, kaso nga lang problema mga boss, pag in-start yan ay hindi siya gagana kasi gawa nga ng wala na talagang kuryente. At saka makikita naman natin dito sa ilaw mga boss is hindi na siya ganong maliwanag, gawa nga ng lobat na rin talaga yung ano niya, yung battery. Kahit dito rin, ayan oh, nahirapan na siyang buksan. So yun, gagawin natin mga boss is baklasin natin yung battery ulit. Kaya lang gagawin natin, dadalhin natin doon, sasakay natin doon sa motor. Tapos teka lang, ay, angat ko lang ito mga boss kasi meron tayong nakita dito. Kaya ano lang muna natin, taas lang natin muna yung hood mga boss. Yeah. Oy. So yun, akala ko nung nakaraan mga boss is eto, mura lang. Yung pala mga boss, 2,000 din pala yan. So mali pala ako. Bale, ganun lang ako ng ganun hanggang sa ayun, nasira na naman yung takip niya. So, hindi pala ganun mga boss. Mahal din pala yan. Akala ko mura lang sa Shopee. May presyo din pala. So imbes na yung ano, Problema naman natin yung battery, no? So bibili tayo ng battery. Siguro second hand na naman yung bibilin natin. Dahil wala pa tayong budget sa akin mga boss. Gawa ng di pa tayo nakapagsahod sa YouTube natin. At syempre magpapasko. Kailangan natin ng pera. Kailangan natin ng panghanda kahit konti lang mga boss. So ayun. Tanggalin ko muna tong battery mga boss to. Dadalhin natin doon sa shop. Kuha lang tayo ng mga tools kasi hindi pala pwede tong ganito lang. Yun mga boss, dinala na natin dito sa shop ni Sir Chip at pinacharge na natin. Talagang low bat siya mga boss. Yan siya, pinapacharge low bat daw. Sabi ni Boss J mga boss. Kaya, andito si Boss J.
Tubig.
Grabe, ang tapang oh. <laughs> Engine wash.
Saan ba yung alternator dyan? Ito ba yun?
Oh, yung bawal mabasa. Grabe, alternator yan <laughs>
Ah, ito mo boss oh.
Ay, siya yun. <laughs> Hindi kami. <laughs> Si Boss J. Eh tayo, Boss J.
Okay. Tutuyuin naman natin.
<laughs> Wala, hindi tayo ganyan katapang mga boss. Kaya ang tingin ko pag ginaganyan ko yung akin, gastos agad yung iniisip ko eh.
Baka di umandar eh.
Baka di umandar ng 10 taon eh. Hanggang ma-parts out na lang. Galing. Ganito sila dito mga boss.
Wala pang naman.
Maglinis ng mga makina. Walang katakot-takot. Dahil alam nila yung mga ginagawa nila. Ito, yung mga expert lang kung mga gumagawa nito mga boss. Pag hindi kayo sanay magganito, huwag nyo nang gawin. Mamamaya eh, masira lang yung sasakyan nyo. <laughs>
May pom tayo dyan.
Boss, yan ano yung proper na, ano, proper way na paglilinis ng ganyan? Pag nabasa yung mga alternator ganyan.
Basta tutuyuin mo lang ng hangin.
Tutuyuin mo lang ng hangin. Ano?
Ang hangin, yung malakas.
Ano yun yung tuyong-tuyo talaga? Yung mawawala yung tubig doon sa loob ng alternator?
Oo. Basta bago umandar. Basta bago umandar.
Ha? Bago umandar. Grabe oh. Ito nilalagyan lang ng ano, powder mga boss. Powder na sabon. Ayan, linis na ulit. Tapos parang lalagyan pa to ng ano, tawag na yung pampakintab. Ganito sila dito bago nila dispatch yung mga sasakyan mga boss. Linilinis muna. Kagaya na ito, tinanggal na yung brake pad dahil palitin na rin. Palitin na oh. Tapos may tagas pa ata. Ay, tinanggal may tagas.
Papalitan din yung mga boss. So ganito sila. Iniiwan na lang yung may-ari ng yung ano boss.
Ano to eh? Ang tornilyo nito, nakalagay sa kanya, Allen.
Magkakabalik ba? Magkakaiba-iba na.
Allen, Allen. Tapos ngayon, lalagyan na ng ganito. From this.
Ah, papalitan na.
Oo. Kasi, laging nabibilog. Kaya ang gaya ng ginawa niya, no?
Bibilog na.
Oo, bago matanggal, kailangan ng welding.
Winelding-welding na yan ah. <laughs> Kaya pinag-welding na. Ay, ang ganda nun. Ganda ng bolts. Ay, ilalagay.
Ayan mo.
Puro welding na. <laughs> Ano pinagtiyagaan o talagang niremedyohan lang muna?
Para matanggal. Kasi, ang alin na ginagamit sa kanya, okay, ito, bumibilog na dahil pangit talaga.
Oo, mapangit talaga.
Kailangan talaga bolts, hindi yun alin.
Pero ganito dito yung mga may-ari ng sakyan, iniiwan na lang. Tapos babalikan na lang pagkatapos silang malinisan at saka maayos yung mga dapat ayusin mga boss. Wala si Sir Chip, sayang. Nagpunta sila ng Red Cross kasama ang team nila mga boss. Kasama ang mga tauhan niya. Madami din silang pumunta doon. Dami rin nilang gawa. Hanggang doon yung gawa nila. Hanggang doon sa unahan, hanggang doon sa dulo. Ito pa ang ginagawa nila.
Yung ilalim,
Oh, linis na. Lahat ng kasulok-sulukan, eh, kaila-ililiman yan. Lilinisan nila.
alam mo, anay eh. Pinangala.
Kasi dyan sila babawi sa ano eh. <laughs> Yung linis.
Pinangala ng anay.
Ginahaya ng ano eh. Ayan oh.
Teka lang, ilagay ko yung sabon doon.
Ayan na, tinutuyo na mga boss. Ayan yung matapang eh. <laughs> Matapang. Natutuyo niya yan?
Oo.
Hanggang kaloob-looban nung ano? Andarin mo nga ganyan.
Oh.
<laughs>
Ayaw. Matapos ng matuyo.
Kaya tinutuyo na mga boss kasi masisira yan pag ano yung nandar na ganyan. Pero nakailaw yung dashboard niyan, no?
Kung wala kang ganito, huwag mong babasahin.
Oo.
Oo, tapos pag wala ka, oo.
<laughs> Bagong gupit ah. Kaya pala ginaganon mo yung buhok mo, boss ah. Tinutuyo lang mga boss. Bago aanda rin yan. Mga injector, yung mga tawag niyan.
Sensor.
Oo.
This time mga boss, umandar na siya dahil pinilan ko na ng bago. Yan. Umandar na, naging okay na tuloy. Medyo <laughs> napagastusan na naman tayo ng araw na to. Dahil si Buddy, kasama ko si Buddy mga boss, naghahanap din siya ng pyesa sa kanyang sasakyan kasi kailangan na ding palitan yung engine support. Naghahanap kami dito banda sa may Zabarte. Nandun siya mga boss. Sa Autobus Supply doon. Baka sakaling meron kasi nahirapan kami. Kanina pa kami naghahanap mga boss magmula dyan sa may Zabarte. Lahat ng nandyan, daanan namin dito sa may bungad. Bali, andito na kami malapit sa North Olympus. So sana makahanap si Buddy para wala nang problema. May napagtanungan na kami. Yung dating kinukuha ni Buddy mga boss, kaso nga lang problema. Bukas pa. So magiging ang mangyayari is orderin ni doon sa pinagkukuhanan muna namin, and then bukas nandito na raw. So de-deliver yan dito. Dahil 1.3 plus yung shipping fee. Kasi ilalamove eh. Pumunta rito mga boss. Galing din yun sa Banawe. Kaya naghahanap kami dito sakaling meron para hindi matingga yung ano niya doon, yung sasakyan kasi nga nakaparking lang doon kina boss yung mga boss. Mamaya meron silang mga bagong gawa, edi sayang din naman yung mga gawa nila sana mga boss. So yun lang.